Ayan, binigyan mo na ito.
Uy, ang pares ng Bauan. Tatlong overload sa amin, tatlo.
Kahapon dumaan. Dinadaan. Eh, pagkakapaano ko, mas maaga pa nadaan sa akin.
Ayan, may taklob.
Hindi na akong pangabot, no?
Chicharon. Yeah, boy. I got my own. Kunin mo na yung ito. Dini ako. Okay. Ating kalamansi. Chili. Tapos sibuyas. Uy! Ito yung pinakang gusto ko sa lahat eh. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin dito. Yan. At yan. At yan pa. Lagyan natin ng konting bawang. Sa kanin. At saka sa... Yon. Salamat, eh. At konting patis. And that's it. Uy, uy. May kasama pa tayong egg.
Ayan, binigyan mo na ito.
Ha?
Only rice?
Uwa.
Oo, oh, only rice. Ano yung sabaw?
Let's go. Mainit. Garne pares may laman, hindi yung puro sabaw.
Okay, another rice. Dami pa tayong ulam.
Kaya nga overload.
Papunta rin kutsara ko.
Yung mismo ang maganda.